Yara mga palangga, no? Maayong buntag kanatong tanan, adlaw ta karong Miyerkules, mga palangga, Martes man gihapon. Lungag ta kay ato ang aha ta mo biyahe ba? Kung bago tayo biyahe. Kasi yung asawa ko nagkaroon ng trangkaso. So, bago tayo biyahe, kung inalagaan tayo ng asawa natin, alagaan din natin siya. Ah, di ba? Kasi nga, kasakit yung palalab natin sa buhay. Ah, let's go. Ayan mga langga, no? Ngayong umaga, hugas muna tayo ng plato, mga palangga. Dahil sa, <clears throat> yun nga, yung asawa ko pala, kasakit, katrangkaso. Unang trangkaso, mga palangga, yung anak ko, eh, nahawa siya. So, sana kami, kasama ng bunso, hindi rin mahawa, mga palangga. Kasi hirap nagkasakit, mga palangga, no? Mahirap pagka nagkasakit yung partner mo. Oo, kayong mga ano, no? Kayong mga binata dyan, mag-isip-isip mabuti bago mag-asawa, mga langga, ha? Kasi ang pag-aasawa o pagjujuwa ng maaga, sa una lang po yun masaya. Okay? Sa huli, baka pagka kayo nagkaroon na ng mga pagsubok, baka bigla-bigla kayong susuko, ha? Kaya, huwag basta-basta, huwag bara-bara. Okay? So, ganun ang buhay, mga palangga. So, ayan yung asawa ko, mga palangga, medyo malala yung tumama sa kanyang trangkaso. Ilhan ko na siya sa no? At magugulay muna ako kasi tapos ako maghugas, mga palangga, no? Yung gulay natin, meron tayong gabi, saluyot, at malunggay lang, tanglad, ayos na yun. Kailangan mo magulay muna para makahigop siya ng mainit at makainom siya ng gamot. Binilhan ko siya ng gamot. Kasi yung gamot na iniinom niya parang hindi tumatalab sa kanya. So ayan mga langga, no? Meron tayong piritong ano tong isda na binili ko kagabi? Tulingan. So yun yung partner natin sa gulay para makahigop ng preskong sabaw yung aking asawa. At pareho kaming ito naman talaga hinanap-hanap ng aming mga bunganga, no? Saluyot natin, mga palangga, presko kaayo. Ito pong kalamunggay, okay po kaayo. So, balat muna tayo, mga palangga, ng mga gulay-gulay. <laughs> Ganun talaga buhay, mga langga, no? Kaya tiis-tiis lang tayo, mga palangga. Ganun ang pobre. Antos lang ta. Antos, antos, masantos. Mga langga. Lami ni atong gulay karon kay presko kaayo atong gulay, mga palangga. Gikan sa akong garden palengke. Dali-dali jud ko palit, mga palangga, para makakuha pa gid ta og mga presko kaayo nga gulay. Sarap nito. So ngayong umaga, binabalatan ko muna tong gabi. Gabi, gabitay. Mong itlog naglagnay. <clears throat> Kaya sabi nila, tayong mga asawa, mga lalaki, pag tayo naman nagkasakit, alagaan din tayo ng ating asawa. So ngayon, pag ating asawang babae naman ang nagkasakit, bigyan din natin sila ng attention. <laughs> O, diba? Happy. Yan ang mga langga. Bawi lang kasi yan, mga palangga, no? So, pahigupin ko siya ng mainit na sabaw. Yan, binalatan ko yung gabi, mga langga. Para happy. Okay kayo ni. Diba? So hanggang dito lang ating video. Maraming salamat sa mga nanonood. God bless. Good morning, Pilipinas.